So what's up guys, ako nga pala si Justin ng Pinoy sa New Zealand. Ipapakita ko sa inyo ang mga naging ganap ko ngayong araw. At syempre, simulan natin sa pagpapakain ng mga kalapate. Nung una guys, dalawa lang yung kalapate na yun, hanggang sa parami na ng parami. At next nga pala na ginawa natin ngayong araw, naglinis tayo ng damo. Gawa ng sobrang daming ang puno dito sa harap ng bahay namin. Kami may pinakamarami puno dito guys. Kaya yung harap ng bahay, sobrang daming tuyong dahon. Sa nagtataka rin dyan guys kung ba't ako naka-jacket at naka-pants. Sobrang lamig nga pala dito sa New Zealand guys. Stable 15 yung temperature dito. At bumababa pa yun guys kapag gabi. At kapag gabi naman dito guys, pumapalo ng 5. Ang gawain nga pala ng mga tao dito sa New Zealand guys, kapag weekends, it's either maggala or magtabas ng damo. Kanya-kanya rin dito guys, walang paki sa'yo mga kapitbahay mo. Tsaka lang sila magkakaroon ng paki kapag may sunog na or emergency. Bawal din mag-videoke dito guys o kaya mag-loudspeaker. Dahil pag ginawa mo yun guys, matik, susumbong ka ng kapitbahay mo sa mga pulis. At kung nagtataka rin kayo, ba't dito ko lang nilagay sa gilid yung mga tuyong dahon? Bawal din dito magsunog guys, yung magsiga, bawal na bawal din dito yun. Sunod lang tayo sa mga patakaran guys para di magka-record. Mahigit isang buwan na nga pala kami dito sa New Zealand guys. Meron pa kami isang kapatid guys, si Kuya, nasa Pinas pa siya. Di siya nakasama guys, gawa ng tinapos niya pa yung training niya sa seaman. Malapit na rin pumunta yun dito yun guys. After ng graduation niya sa seaman, susunod na dito yun sa December or January. At after lahat ng yun, mag-fishing naman tayo guys para may pangulam tayo kinabukasan. Masarap yung fresh na isda guys. Lasang-lasa mo yung tamis ng isda kapag fresh. Maganda yung napwesto natin guys, maraming isda. 6 PM pa lang guys, nandito na kami. Maaga yung high tide nga pala ngayon guys, 9:30 PM yung high tide dito. At yung low tide naman guys, 11 PM. Sa mga nagtataka nga pala dyan guys, nauna nga pala kami ng 4 na oras dito. Marami-rami rin yung nagpi-fishing ngayon guys, gawa nga na maaga yung high tide, maaga rin yung dating ng isda.
Hawakan mo dyan.
Laki nan, ay.
Oh, Jazz, kunin mo.
Paano mo?
Pag may ilaw, lumalayo. Oo.
Nagkahuli. Kailangan lang pala ng walang ilaw eh.
At kasabay ng pagliwanag ng buwan guys, ang pagwala rin ng mga isda. Safe na rin itong nahuli natin guys. Medyo marami-rami na rin, pangsabaw lang. Sakto humigop ng mainit na sabaw guys sa malamig na panahon. At after lahat ng nun guys, uwian na. Safe tayo guys, di tayo na-zero ngayon. Nga pala guys, pag nangisda ka nga pala dito, may limit yung pwede mo mahuling isda. Bawal dito yung unlimited guys, bawal na bawal dito yun. Kaya pag may sobra kang huli guys, it's either ibabalik mo sa dagat or ipapamigay mo na lang sa mga kasama mo. Yun lang guys for today's video. Peace out.